No, Sander, alis na tayo.
Antayin muna natin si Timmy. Ah, kahit pa paano may alalay tayo.
Kapatid mo na lang kaya sama natin.
Huwag na yan, alam mo naman na ayaw na sa aming kapatid ko. Panira na sa lakad natin yan.
Yeah, sama na ako. Alam mo naman wala akong ginagawa dito eh.
Huwag na, epal ka rin eh. Oh, ayun na pala si Timmy, tara na.
Pag sa tropa, mabait ah. Pag sa akin, hindi ah.
Kuya Rafael!
Saan kuya mo?
Andun sa bahay, bakit?
Wala, tatambay namin dito. Boring doon sa amin eh.
Oo nga pala, Jem. Kamusta lakad niyo kahapon? Masaya ba?
Oo, gagawin sa'yo doon. Ang kulit nga ni Timmy, ang dami chicks doon.
Sayang nga, hindi ako pinasama ni Kuya eh.
Rafael, dito Rafael, mas ka nga dito. Alam mo pang tropa lang to eh.
Tumambay lang ako dito ya. Alam mo naman boring sa bahay eh. Ito talaga si Kuya eh. Mabait sa ibang tao eh.
Pre, kamusta? Ang saya natin kahapon ah.
Kaya sana tumambay ka lang Kuya eh. Kaso ako kasama ni Kuya.
Sander, asan na pala yung inaarbor ko sa'yo? Ang tagal na nun ah.
Kung ano, mamaya kukunin ko.
Uy, Sander, yung akin din, yung inaarbor ko pantalon.
Pala, Timmy no. Sige, sige, kunin ko muna. Diyan muna kayo.
Alam mo ah, baka tumakay ka na naman.
Jem, Timmy, eto na!
Inarbor ko kay Kuya nakaraan ah. Kuya Sander,
O bakit, Rafael?
ibibigay mo yan sa kanila.
Hindi ko naman ito ginagamit eh.
Kuya, di ba yun sinusukat ko yung nakaraan?
O, Rafael, ano na yan?
Yeah, sinusukat ko lang po pantalon mo. Parang bagay sa akin eh.
Aba, huwag ka nga suot na suot ng gamit ko. Di naman siya yan. Akin na nga yan.
Sinusukat lang eh. Damot mo eh. Ako yung bibigay mo yan sa kanila. Dapat sa akin na lang eh. Ako yung kapatid mo eh. Alam mo naman gustong gusto ko yan.
Ako ba, Rafael, ang laki na ito. Di bagay sa'yo ito. Jem, Timmy, ito na oh.
Mo talaga sa akin ni Kuya. Pag sa kaibigan niya, ang bait.
Sander, ang boring no. Pabili ka kaya chichirya para habang natambay tayo, ngumangata tayo.
Ah, sige, ah, sige, sige lang, pre. Tawagan si Rafael. Rafael! Rafael, bili ka mga chichirya. Wala ka namang ginagawa eh.
Kuya.
Bilisan mo.
Sigurado, ayos na nito. Baka patambayan din ako sa kanila. Kuya! Oh.
Oh, ang bilis ah.
Kuha ka ng isa.
Ako ba, Rafael? Kaya ako nga ito binilik para may nakakata kami. May pera ka naman eh.
Ako. Intusan niya ako. Tapos kaibigan lang pala kakain. Di ako papakainin.
Jem, ba't di na tayo pumunta kala Sander?
Huwag ka dun, ang layo-layo ng bahay nila Sander eh.
Ba't naman dati, kahit malayo, pupunta tayo.
Bobo ka talaga, Timmy. Kaya lang tayo pumupunta doon kila Sander para may mauto tayo. Di mo ba alam yung inarbor natin na damit, tsaka yung pantalon? Kaya lang naman ako tumatambay doon para may mahingi ako. Kaya mo bukas, pupunta tayo doon para makahingi tayo ulit.
Sabihin ko to kay Kuya.
Kuya, may sasabihin nga pala ako sa'yo.
Rafael.
Kaya lang pala tumatambay mga tropa mo dito para mahingihan ka.
Ito, Rafael, sinisiraan ko pa sila. Akala mo maniniwala ako sa'yo?
Maniwala ka naman kahit ngayon lang. Ayoko lang masaktan ka sa dulo.
Mas ka dito, dahil mo sinasabi.
Ako na nga nagmagandang loob sa'yo. Ako yung marami sinasabi.
J M, Timmy!
Oh, ba't pumunta pa dito?
Kami na nga dapat pupunta sa inyo dun eh.
Ilang araw na kasi hindi pumupunta doon, kaya ako na pumunta.
Eh, balak sana ay pumunta sa inyo kaganina eh.
Ba't di kayo pumunta? Eh, di sana di na ako nagpagod pumunta dito.
Eh, nakakahiya kasi.
Eh, ano ba yun?
Eh, baka may pera ka dyan. Baka pwede ako makahiram.
Pasensya na, J M. Wala akong pera ngayon.
Ikaw, Sander, makawala ng pera. Pinagdadamutan mo yata kami.
Di, no? Wala talaga akong pera, pre.
Tara na, Timmy. Pinagdadamutan na tayo, Sander.
Tanga, totoo nga sinabi sa akin ng kapatid ko. Ah. Rafael!
O, bakit ya?
Totoo nga yung sinabi mo.
Sabi ko naman sa'yo eh. Fake friend yun nakuha mo eh.
Rafael, ako pinagtatabuyan kita dati. Kaya mo, simula ngayon, di ka napapakisamahan ko.
Talaga ah. Thank you ah.